Abot bubong ang baha sa ilang lugar sa Laoag City, Ilocos Norte dahil sa malalakas na ulang dala ng bagyong Ineng. Sa gitna naman ng pananalasa ng bagyo sa bayan ng Bacarra, isang bangkay ng lalaki ang natagpuan sa gilid ng ilog.
Ang Baguio City naman nakararanas din ng malakas na ulan at hangin. Pinalilikas na ang mga nakatira sa mga flood at landslide prone areas. Makibalita tayo kay John Paul Seniel.
Ganito kalakas ang tubig na rumaragasa sa ilog mula sa bundok sa bahaging ito ng Baguio City. Halos wala na makita sa paligid dahil sa lakas ng ulan at kapal ng hamog na kahapon pa nararanasan sa lungsod. Dahil sa halos walang humpay na pag-ulan, nakapagtala ang Pag-asa Baguio Station ng two hundred thirty-three point zero four millimeter na amount ng rainfall sa nakalipas na twenty-four oras. Lumampas ito sa threshold o critical level na one hundred fifty millimeters. Katumbas na raw ito ng isang linggong pag-ulan. Dahil dito, mas pinaigting pa ang monitoring ng mga otoridad at naglabas na ng direktibang preemptive evacuation sa mga lugar na high risk sa landslide at pagbaha. Isinara na rin muna ang Kennon Road para na rin sa kaligtasan ng mga motorista. May nabuwal pang tumpok ng kawayan na bumara sa kalsada. Walang nagawa ang ilang motorista kundi humanap ng ibang daan. May ilan namang naglakad na lang at sumuot sa salasalabat na kawayan. Agad namang nagsagawa ng clearing operations ang mga otoridad. Dahil sa masamang panahon, may ilang turista na nagkansela ng kanilang reservation sa ilang hotel. Sa may Bontoc Mountain Province, malakas na buhos ng ulan din ang dala ng bagyong Ineng. Nagpabaha ito sa ilang kalsada. Sa gitna naman ng clearing operation sa Bontoc Kalinga Road, kung saan nagka-landslide kamakailan, pahirapan ang pagtawid ng mga residente at motorista. Umabot naman hanggang sa bubong ng ilang bahay ang baha sa Laoag City, Ilocos Norte. Nagsasagawa na ng rescue operation ang mga otoridad. Pahirapan din ang pagbiyahe sa ilang binahang kalsada. Nagmistula namang ilog ang highway sa Barangay Buyon sa bayan ng Bacarra matapos umapaw ang tubig sa irrigation canal sa lugar. Binaha rin ang ilang bahay. Sa gitna ng pagbaha, isang bangkay ng lalaki ang nakita sa gilid ng ilog. Nakitaan ito ng sugat sa ulo pero inaalam pa ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Ayon sa Office of Civil Defense Region one, may isa pang nawawala sa bayan naman ng Solsona. Magdamag ding nakaranas ng malakas na ulan ang Ilocos Sur. Naka-blue alert ng mga otoridad sa anumang posibleng mangyayari. Sa pag-ulan sa magdamag, nakaranas din ng panandaliang brownout ang Calle Crisologo sa Vigan City. Pero kahit masama ang panahon, may mga turista pa ring sinasamantala ang long weekend. John Paul Seniel nagbabalita, Pilipinas.